Tulfo, boss, good morning again. Naputol kanina.
Pasensya na ba, Aljo, maputol at saka marami mga tumatawag sa ating umaga.
<laughs> Yun na nga.
Isa lang ang katanungan kung meron daw bang kudeta o Senate leadership change.
Yes, sir.
Eh, sabi ko naman, wala ba, Aljo, dahil so far wala naman kumukontak kasi pag may leadership change dyan, ika nga parang kuan may gapangan dyan.
Yes, sir.
<laughs> Eh dapat kagabi pa lang or ng isang araw pa lang mayroong, oh pare, sama ka sa amin dito ha, o ganito ganun. Eh wala naman. Kami ni Tol Raffy nag-usap. Wala namang nangyari gano'n. Walang tumatawag sa kanya na grupo, wala rin tumatawag sa atin na grupo.
Ano-ano magiging direksyon ngayon na Senator Erwin, boss, ng investigation sa flood control ngayon?
Ito nga pag-uusapan mamaya, is bumitaw si Senator Ping officially mamaya siguro sa floor. Pag-uusapan ito ngayon ng committee in front of Senate President Sotto kung sino ipapalit po dyan at pagkatapos kung ano ang direksyon. Kasi, Aljo, bali tatlo-tatlo na nag-iimbestiga eh. Merong, ito nga kami, Blue Ribbon.
Yun na nga.
Merong ICI na po ngayon. Di ba, nagpapatawag na sila ng investigasyon. Nagsasabpina na sila ng mga mambabatas. Tapos meron pa ang DOJ doon na base doon sa mga affidavit na isinumite po ng mga kontraktor, nag-iimbestiga na rin ang DOJ at magpapasomo na rin sila ng mga mambabatas. So, tatlo-tatlo na ang ahensya na gumagalaw ngayon, nag-iimbestiga.
Oo.
Siguro naman, ewan ko kung makalusot pa siguro na hindi matanong, mahagip yung mga dapat mahagip na hindi nahahagip namin. Siguro naman, pwede nang hagipin ng ibang ahensya. Pero kung ako tatanungin, eh why not, di ba? Nagsabi na nga na imbitahan si Speaker Romualdez, iimbitahan si Congressman Zaldy Co at yung iba pa.
Oh.
Pero yung nga lang, ang problema natin, madali magsalita ng gano'n, eh, may interparliamentary courtesy tayo ba, na it is a tradition. Dumagat, hindi naman batas yan, pero tradisyon kasi yan. Siguro kailangan baguhin yung tradisyon na yan. Yan ang tradisyon na pangit. Dapat kung congressman ka, pwede ka patawag ng Senado.
Kasi
O kung ang congressman nag-iimbestiga sa Senado, dapat pwede ka patawag doon para magpaliwanag.
yan
Magpaliwanag as resource person.
ang hindi naintindihan ng ilan natin mga kababayan, lalo na yung mga tumutuligsa, netizen. Bakit daw hindi pwedeng imbitahan sina Speaker Romualdez, dating Speaker Romualdez, ganoon din. Oo, opo, opo.
Naintindihan ko naman yun by Aljo. Naintindihan namin dati sa galit yan eh. Nung, di ba yun, nag-rally nung ilang linggo na nakakaraan.
Okay. Oh.
Naintindihan na siguro sa mga nagsasalita doon. Plus the fact is sa mga social media naglalabasan. Wala naman tayong batas na bawal iimbitahan, pero merong courtesy na tradisyon na yan since the 70s pa na pag ang Congress nag-imbestiga, hindi mo pwedeng patawag. Imbitahan mo kung pupunta. Pwede rin, kagaya yung sinabi nga, we will invite, di ba? Ang tanong diyan, pupunta ba? Kasi pwede niyang itanggi. Si Si Congressman Zaldy Co, ngayon hindi na siya congressman, eh pwede na, pag inimbita mo, hindi pa kuan, eh isasabpina na sa susunod.
Mm. Mm-hmm.
Parang ganon by Aljo.
Oh.
So, kasi may tinatawag na interparliament, matagal, matagal na tradisyon. Siguro, maganda rito, dahil nalaman natin na may mga ganito, eh kailangan siguro alisin na natin yung mga tradisyon-tradisyon na yan. Putulin na natin ngayon pa lang. Pag gumawa tayo ng batas, ika nga, in aid of legislation, alisin na natin yung mga ganyang klaseng sistema.
Ang sentimiento kasi dito, boss, Senator Erwin, ng taong bayan, gusto nilang marinig transparency ba? Kasi ang ICI, mukhang hindi ho nila isa sa publiko ang kanilang pagdinig. Ganun ang kanilang hinaing.
We can only invite kasi by Aljo eh.
Oo.
We can only invite former Speaker Romualdez. We can invite ika nga yung mga sitting congressman.
Mm.
Ang problema, you cannot force them.
Yeah.
<laughs> Hindi pwedeng isubpoena. Si Zaldy Co, dahil hindi na siya congressman, pwede na isubpoena kung hindi niya pansinin o baliwalain lamang ang aming imbitasyon.
Mm. Ito namang snap elections daw ni Senator Alan Peter Cayetano. Ano masasabi mo dun, sir?
Maganda pakinggan yan, maganda tignan. <laughs> Ang problema dyan, by dalawang bagay. Number one, pondo.
Pondo.
Bilyon na naman ang gugugulin natin. Hindi pa nga tayo nakapag-eleksyon sa BARMM. Hindi pa nga tayo kinancel na nga muna yung ika nga SK at barangay election.
Mm. Mm.
Papasok natin itong snap election. Pangalawa, pagre-resign ng lahat. Magre-resign simula sa Pangulo. Mga tama naman po yun. Ako isang ayon actually. Mayor, I mean presidente, vice-presidente, senador, congressman. Magre-resign lahat. Sino ngayon magpapatakbo po ng bayan?
Mm.
Ilang buwan po yan?
Mm.
Kung pati ang presidente pag-re-resignin ho, lahat, lahat po, pati mga mambabatas. Yan ho. Pero pinaka number one issue po dyan by Aljo, pondo. Saan na naman ho tayo kukuha?
Mm. Mm.
Ika nga. Eh wala pa nga ho tayo, may problema pa tayo sa BARMM election, hindi natin ma-execute. Ganon din yung ika nga barangay at SK election, puro na lang kansela. Tapos, siyempre, another billion na naman ito. Nakafocus na naman tayo sa snap election. Gagasta at gagasta tayo ba, Aljo, yan? Hindi naman ba, <clears throat> magpapadala ka lang, magpiprint ka ng materialis, ilang milyon yan.
Mm.
Gaano katagal na naman yan by Aljo?
Mm.
So, maganda tignan, <laughs> maganda pakinggan. Ang problem, kakayanin ba?
Mm.
So, yung dalawang problema na yan, yung pondo, bilyon ang gagastusin dyan by Aljo.
Mm. Mm.
Mag-iimprenta na naman tayo, biro mo. At saka mahaba yan by Aljo. Mahaba na lista niya, biro mo, presidente, vice-presidente, congressman, mga senador, 12. O pati mga party list na naman, eh, sasama na naman dyan. Ang maiiwan na lang, mayor, governor, yung mga LGU. So mahaba-habang usapin yan by Aljo.
Mm. Singit ko lang nga, sir, ha? Ito bang pagbibitiw ni Lacson sa Blue Ribbon makabubuti o hindi sa Senado?
Wala sa kanya yan by Aljo kasi Desisyon niya yan, hindi natin pwedeng pakialaman. Depende rin kung saan ka nakatingin, kung <laughs> nasa mayorya ka o sa minorya. Kung ikaw ay nasa mayorya, may epekto siguro. Sa minorya, meron din. So, depende. Depende kung saan ka nakaanib <laughs> sa mga oras na ito. So, sa minority siguro, eh, sabi ng minority, tama lang yan. Sige, magbitiw ka yan. Sa mayorya, eh, parang may mga nagsasabi na hindi naman yata tama. Eh, bagamat may mga ika nga diskusyon sa mga ika nga sa lounge namin, pag may mga break, may mga diskusyon-diskusyon, pero naayos naman kaagad. Yung nga lang, siguro nabuisit na si Senador Lacson dahil sa mga banat kaliwat kanan na parang pinangungunahan siya sa, ang pagkaintindi ko lang by Aljo, sa kanyang ginagawang investigasyon.
Oo nga. Okay, pero isusulong nyo pa rin, sir, ha? Hindi dapat makialam talaga mga mambabata sa bidding ng mga proyekto ng pamahalaan.
Sir, mambabatas ho kami. Hindi po kami kontraktor. Di sana, kung yung mga mambabatas niyan eh, nakikialam sa bidding, eh sana hindi na sila tumakbo ng kontraktor, ay ng congressman o senador. Sana nag-kontraktor na lamang po sila, di po ba? O sana naging engineer na lang sila, yun ang hiningi nila. Pumasok sila sa DPWH, magpa-appoint. Eh bakit mo papasukin pa yung kontrata-kontrata niya at magbibidding-bidding by Aljo? Diyan nagkakaproblema eh, di ba? Kasi kaya nga insert, nag-insert, kaliwat kanan ng insertion, flood control, dahil hindi naman talaga specific, nakalagay doon yung mga costing, saang barangay, basta ilagay lang flood control, care of congressman ganito, sa ganitong district, wala na eh. Dapat siguro ang pinakamaganda dyan, kung meron man, ay ilagay sa eskwelahan. Ito, school building for public elementary school building in barangay, ganito, ganon. 12 classrooms, di ba? Specific dapat. O, hospital, district hospital in munisipyo, ganito, ganon. Dapat nakalagay ba, Aljo, para makita ng mga tao at nakalagay yung pangalan mo doon. Through the effort, tama po yun, through the effort of congressman, para makita, pag hindi tapos, ikaw congressman na, ikaw senador, hindi mo tinapos itong kontrata. Pati yung contractor nakalagay din doon. Contractor, kung sino nakalagay dyan, 1, 2, 3 construction, para kung mag 1, 2, 3 sa proyekto, huli ka agad siya, di ba? Dapat nakalagay yung mga ganun, yung mga karatula, hindi yung completion date, amount, yun ang makikita mo eh. Hindi mo makikita kung sinong sponsor. Dapat nakalagay doon, sponsored by congressman ganito, from the people's money. Di ba, Bay Aljo?
Tama.
Dapat ganun.
Okay. Daghang kay salamat, boss, Senator Erwin Tulfo. Ingat po.
Okay, thank you, Mas. Thank you.
Chairman Games and Amusement and Social Justice and